Hi guys! For today's vlog, tayo ay kakain ng fried rice dito sa tapat ng bago kong bahay. O diba? Easy. Pagbaba mo, ayan, nakikita nyo ba yung kulay puti na yon? Ayun na yung bahay ko. So ayan, dumating ng ating fried rice. Ang tawag dyan ay chicken fried rice. So bago nga pala ako kumain, pinapalitan ko ng plastic ang aking kutsara. Syempre, ayoko naman gumamit ng pinagamitan ng iba, no? At alam nyo ba, hindi ako masyadong makapag-emote-emote dyan dahil nga sa tapat ko ay napakadaming tao. O diba? Tapos lahat sila nakatingin sa akin. Paano ba naman hindi sila titingin sa akin kung makikita mo naman ang aking sexing-sexing damit? <laughs> So ayan, habang ako'y kumakain, lingi-lingi din ako sa kanila kasi lingi-lingi din sila sa akin. Pero it's okay. Wala akong pake. <laughs> So ayan, alam nyo ba na naubos ko ang aking order? <laughs> Sa sobrang kagutuman ko, hindi ko na namamalayan na nanginginig na pala ako sa gutom. At I think 1 month na akong hindi kumakain ng kanin. <laughs> Ay mali pala. Nung binili ko pala ang cellphone ko, ay kumain ulit ako ng fried rice. So ito ay ibang bilihan naman ito. Masarap din naman ang fried rice nila kung i-rate mo mga 9 over 10. O diba? Kasi yung 10-10, doon ko ibibigay doon sa pinakaunang pinagbilang ko ng fried rice. Oh my God, ang cleavage ko. Ang ganda. <laughs> Sobrang sexy ko kasi dyan, alam nyo ba? <laughs> So, mamaya makikita nyo ang suot kong <laughs> damit na sobrang sexy ko. Kaya mga tao sa akin lahat nakatingin. Kahit ang mga staff ng restaurant sa akin din nakatingin. So, ayan. Sabi siguro nila, ang ganda-ganda naman itong babae na to pero parang patay gutom kumain. <laughs> Yes, true. Sobrang patay gutom ako ngayong araw na ito. Kasi nga, alam nyo ba, hindi ko namalayan na ilang araw na pala akong hindi kumakain at sobrang nginig ko na, mga amiga. So, ayan, malapit na tayong matapos at malapit na rin matapos ang ating video. Kaya malapit na rin matapos ang voice over ko na ito. <laughs> So, for today's vlog, sana ay nag-enjoy kayong manood. At ako pala ay muling nagbabalik. Hanggang sa muli mga amiga. Bye-bye! Yum, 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 yum. O, diba? Bilbil. <laughs>